Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang araw, Pilipinas! Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Update muna sa LPA na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita po yan sa layong 370 kilometers. Hilaga, hilagang silangan ho yan ng Itbayat, Batanes. So nasa extreme northern Luzon po ito at sa kasalukuyan, yung kanyang kaulapan ay hindi pa po nakakarating sa anumang bahagi ng Batanes area. So wala pa po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, base sa ating latest analysis ay high chance na po ito o mataas na ang chance ang mabuo bilang isang bagyo within the next 24 hours. At sakali pong mabuo ito bilang isang bagyo ay bibigyan po ito natin ng local name na Bagyong Salome. Sa ating pagtaya, generally southwestward ang kanyang magiging movement. So sa mga susunod na oras ay patimog kanluran ang kanyang magiging pagkilos at may tsansa po o mataas ang tsansa na ngayong gabi o kaya naman ay bukas na madaling araw ay lalapit o kaya naman ay magla-landfall dito sa Batanes area. And then afterwards, continue po ang kanyang southwestward movement at lalapit po muli dito sa area po ng Ilocos Norte. Pero paalala na rin po natin sa ating mga kababayan na mag-antabay pa rin po sa magiging update ng PAGASA, especially kapag naging bagyo na po ito. Dahil sa ngayon ay mataas pa po ang uncertainty nitong weather disturbance dahil nga sa meron po tayong malakas na northeasterly wind flow. So isa po ito sa mga factor na nakakaapekto sa overall uncertainty nitong weather disturbance na ito. So mag-antabay po tayo sa magiging update ng PAGASA ukol dito sa low pressure area, lalong-lalo na po pag naging bagyo na po ito. Sa kasalukuyan, yung Intertropical Convergence Zone ay nakakaapekto rin sa Mindanao at nagdudulot ito ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao at ilang bahagi ng Visayas. Yung easterlies nakakaapekto din dito sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas, habang meron din tayong northeasterly wind flow o yung hangin na nanggagaling sa hilagang silangan, nakakaapekto yan sa extreme northern Luzon. Update naman din ho dito sa dating si Bagyong Ramil na ngayon ay nasa labas na nga po ng ating area of responsibility. Huling nakita ang sentro nito sa layong 970 kilometers kanluran ng Northern Luzon, taglay pa rin ang lakas ng hangin na 95 kilometers per hour near the center at gustiness na 115 kilometers per hour. Kaya't sa kasalukuyan ay nasa severe tropical storm category pa rin ito at southwestward pa rin ang kanyang movement at 10 kilometers per hour. Pero ang magandang balita naman, wala naman na po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Sa pagtaya ng ating panahon, sa araw na ito, magiging mataas pa rin ang tsansa ng isolated light rains dito sa Batanes, dulot nga po ng northeasterly wind flow. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, ay posible pa rin ang mga isolated o mga pulo-pulong panandaliang pag-ulan due to mga localized thunderstorms at dahil din sa easterlies, lalong-lalo na po dito sa silangang bahagi ng bansa. So generally sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at hindi pa rin natin inaalis ang tsansa ng mga panandaliang pagbuhos ng ulan. Samantala, dito nga po sa Mindanao, halos buong Mindanao, kasama po dyan ang Southern Leyte, ang Bohol, Cebu at ang Siquijor, mataas ang tsansang maging maulan o maulap ang panahon na mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan sa ngayon dahil sa prevailing na Intertropical Convergence Zone o ITCZ po doon sa lugar. So sa mga kababayan natin doon, saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan at mag-ingat na rin ho sa mga posibilidad ng mga localized flooding, especially sa mga low-lying areas. Sa natitirang bahagi ng bansa, so that's the rest of Visayas, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at posible pa rin ho yung mga panandaliang pagbuhos ng ulan due to easterlies and localized thunderstorms. So sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius, 26 to 31 sa Cebu, gayon din sa Iloilo, habang sa Cagayan de Oro ay 24 to 29 degrees Celsius, sa Davao 26 to 32 degrees Celsius, 24 to 32 degrees Celsius naman po sa Zamboanga City, habang sa Puerto Princesa 24 to 31 degrees Celsius, gayon din sa Kalayaan Islands. Paalala natin sa ating mga kababayang mangingisda, meron po tayong gale warning ngayon na nakataas sa Batanes Province. Ibig sabihin, maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan doon. So, ingat po doble ingat ang ating abiso sa mga mandaragat doon, lalong-lalo na ho yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. As much as possible ay hindi po natin ina-advise na pumalaot yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat pag meron po tayong nakataas na gale warning.